Drug den sa Maynila, ni-raid. Lima, kabilang ang isang senior citizen, arestado. Matagumpay na nabuwag ng mga otoridad ang isang drug den sa Santa Cruz, Manila kung saan naaresto ang limang drug personalities kabilang ang isang sixty-two years old na senior citizen bandang hapon ng Huwebes. Nakumpiska sa buy-bust operation ang tinatayang fifteen grams ng shabu na may halagang one hundred two thousand pesos, kabilang ang mga sachet na at iba pang gamit sa droga, pati na rin ang buy-bust money at I D. Naaresto sina Jess, sixty-two, walang trabaho, Nando, fifty-four, Prince, twenty-five, Don, thirty-seven, at Drew, twenty-seven, na pawang taga-Maynila. Lahat ay kakasuhan ng paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five. Ayon sa PDEA N C R, patuloy sila sa pagpapatupad ng anti-illegal drug operations upang mapanatili ang katahimikan at kaayusan sa Metro Manila.